Riske doon.
Tubig lagi na, wala gid ko tawag Diyos.
Yan. Ano yan?
Ito nga mga kalilingaw, at unti-unti nang nalilinis. Ngayon yung ibang mga na tanggal na, pinagsisiga para magiging abo mga kalilingaw. Eh dito ay ano, so marami pang damo pero hindi na po sa amin yung iba na yan. Yung dito lang sa may bandang yung bahay na yan na hindi pa tapos. Saka yung dito sa gilid yan. Kunti na lang yan at saka madali na lang yan dahil puro na yan kugon. Hindi na mahirap anuin.
Puro kugon dia.
Ngayon matatapos na rin yan, hindi na magtatagal dahil mabilis naman tong mga kasama kong maglinis. At saka walang ulan, maganda ang panahon.
Pag selfie mo diyan na i-post ninyo nga. Na ninyo nga.
Kaya
Dawat ra mig Pacquiao.
<laughs> baka itong araw na to matapos na nila yan.
May lang adlaw. Awa ninyo.
Alam mo, kahit na
Basta amo ara pong unahon ang kugon ra po.
ano pa, hindi tuyo yung ano, pero kayang anuhin ng apoy.
<laughs> Specialty ra gid kugon mga ma'am sir. Ang inyong karabaw kaya ang karabaw Hunter baby, kugon hunter.
Ano, namo, ang dami nang nakukuha nila na para
Kugon hunter dia.
<clears throat> magiging ano, abo na.
Hindi na takaabot anang
Kugon hunters.
topong lubi.
Nagkuta ka Diyos dong.
Naman siguro gapuyo diha kay ano lagi kuan lagi.
Danang pandre ay. Danang pandre.
Diyos por santo. Daghan. Palit ta. Naglibog sa asa ni tumba ang uban no. Mura magkalimpo.
Spanish bread.
Ito toyo pa.
Nagpila na.
Ambot pila.
Tula eh. Oh, kanina na lagi pamubo bro.
Butang ato, ibita ito.
Ana atong sponge ba? Ah, kapuyo.
Ay migas sa bare.
Oh, diyan daw.
Sukle.
Bata kay nay ito kasunod.
Ito. Aberson, aberson.
Naku, si Kulit lumapit na naman.
Asa tayo himo og biskwit dong?
Yan yung batang yan, eh, apo ko na rin yan eh.
Kanira ay na pagpaduol. Ay pagpaduol kay maigo ka diha.
Anak ng pamangkin ko yan. Makulit.
Ikaw na.
Pangatlong araw pa to ngayon mga kalilingaw.
Ayaw niyang ipaputol yung mga ipil-ipil dahil yun daw ang ginagawa ng tinapay.
Malapit nang matapos.
Biruin mo yan. Ang talas ng isipan nitong batang to. Bunga ng ipil-ipil ginagawa daw ng tinapay. Eh no, dami kasing bunga yung ipil-ipil na yan. Saka hindi mo pwedeng ipakain ng mga hayop muna yan dahil pagka ang ipil-ipil namumunga, mapait pa ang dahon yan. Kaya bago mo ipakain ng hayop yan, yung naubos na muna yung bunga niya pagka tanggal. Yung natutuyo na sila. Yun yun. Mawala ang pait nun. Hapon na po kasi kaya medyo unti-unti nang tinatamad yung mga nagtatabas. Sa bagay, hindi naman masyadong ano yan dahil puro na kugon.
Ilang minuto na lang, pahinga na.
Hanggang doon na lang yan sa may unahan na ipil-ipil na yan. Yun.
Asa ka palit ni pag volleyball ko dong?
Hanggang doon na lang yan. Kaya matatapos siguro nila yung hapon na yan.
Palit og may volleyball. Himo siguro no? Bishop. Naga na sana. Ano bishop oy? Dag bishop.
Ha?
Mixer diha.
Wa ko ma-mixture oy.
Or correct oh.
Di lang ka picturean kay di man ka makuha sa picture.
Asa imo og biskwit god? Asa na? <laughs> Di ba kay mo og biskwit no? Nada yung nana dito. Imong kwarto. Ingana man kag biskwit. Na di ay.
Preske doon.
Tubig lagi na, wala gid ko daw Diyos.
Oh!
Awa na kaya ay.
Tagiya ba? Ano yung tagiya niya?
Ay.
Biya? Oo.
Kaya pa na.
Snack muna.
Itong baso nabilin pa dito.
Yan, pagwag nga baso ka.
Pag baso ka na, kulay na.
Paano sa?
Plastic lang, plastic.